PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Talakag sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Talakag. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput anim na kabanata. Ang talata po ay walo. Sa iyong paghatol na mula sa langit, ang lahat sa mundo'y takot at tahimik. Sa iyong paghatol na mula sa langit, ang lahat sa mundo takot at tahimik. Sa iyong paghatol na mula sa langit, ang lahat sa mundo'y takot at tahimik. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming Panginoong Hesukristo ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan, habang amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Talakag sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito sa pangalan ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Talakag. Maraming maraming salamat po. Aming pag-asa, tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput walong kabanata. Ang talata po ay labing-anim at labing pito. Nagising si Jacob at ang sabi, hindi ko alam na narito pala si Yahweh. Nakapangingilabot ang lugar na ito. Tiyak na ito ang tahanan ng Diyos at ang pintuan ng kalangitan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay kumikilala sa katotohanan na may tinutuluyan. Ano po? May lugar kung saan nananahan ang ating Diyos. Alam niyo po, ang bahaging ito ng banal na kasulatan, although si Jacob po ang nagsabi, no? Nag-mention na tiyak na ito ang tahanan ng Diyos at ang pintuan ng kalangitan. Pero nauunawa natin na ito yung kanyang nasabi sa kadahilan ng siya ay mortal. Ano po, na katulad natin, na sa ganitong paraan, yung kanyang kaunawaan ay limitado dun sa mga bagay na kanyang nauunawa. Kaya, pwede nating isipin, ano po, at sabihin na kaya niya naiwika ang mga ito ay sa kadahilan ng ito yung kanyang pangunawa. At alam niyo po, somehow, ako bilang lingkod ng Panginoon, nagpapasalamat sapagkat naging napakaliwanag kay Jacob. Bakit? Kasi nakausap niya ang Panginoong Yahweh. Ano? At sa kaisipan na, siyempre, saan mo makakausap ang isang o nagmamay-ari ng tahanan, kundi sa kanyang tahanan. Di ba po? Yun yung pinakakomportable na lugar. Eh kaya po kinilala ng nunong Jacob na yun yung tahanan at naroon ang pintuan ng kalangitan. Uh, atin lang babalikan at maiisip natin, ah, limitado siya. Kasi siyempre, ang pangunawa niya sa isang tahanan, isa ang pintuan. Eh bakit Bernie? Marami pang pintuan ng langit. <laughs> Sabi po ng banal na kasulatan, Juan fourteen, sais. Ang sabi ni Jesus, ako ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama sa pamamagitan. So, isa lang po ang daan patungo sa kalangitan. Pero maraming pintuan. Ito po ay sa kadahilan ng yung paniniwala natin, kahit nasaan ang tumatawag sa Panginoon, dinirinig niya. Mga kapatid, ito pong lugar kung saan naroroon ang nunong Jacob ay ang lugar ng Bethel na later on, i-declare niya yung pangalan. At ito po ay sa Israel. Excuse me. At kung sasabihin natin na sa Israel, naroon ang pintuan ng langit, aba, wala sa Pilipinas. E paano yung mga dalangin na tinugon ng Panginoon sa Pilipinas? Ibig sabihin, ako po ang navi-visualize ko, may hagdanan sa mga lugar kung saan tinutugon ng Diyos ang mga panalangin. Ito po yung kadahilanan kung bakit sa ating pananalangin, ating hinihiling na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bawat bayan sa ating Pilipinas. Kasi po, ito po yung, yung mga altar, ito po yung magtitila, hagdan, paakyat.
Ito yung sinasabi ni Punong Jacob na nakita niya, nagmamanhik manao, panhik panao, yung mga anghel. Kinikilala po yung lugar na iyon bilang pintuan ng langit sa ganitong paraan. Aba, edi kung pintuan ng langit yun, edi doon ipagkakaloob ng Panginoon yung mga panalangin. Kaya nga ito nga yung ating ipinagpapasalamat sapagkat doon din yung lugar na inulit yung pangako sa ating amang Abraham. Mga kapatid, ang salitang ito ng Panginoon ay napakahalaga sapagkat ang pakikipagkaisa ng Diyos ay magpakailanman. Hindi ba't sinabi niya na sasamahan niya, pagpapalain niya? At ang sabi niya sa amang Abraham, ang iyong lahi ay magiging sindami ng buhangin sa dagat at bituin sa kalangitan. Hindi napakarami. At tayo'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat tayo bilang mga tagasunod at tumanggap sa ating amang Abraham, pinagkalooban ng karapatan. Tinanggap natin ang ating Panginoong Hesus sa ating buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Tayo po'y pinagkalooban ng karapatang maging anak ng Diyos. At sa karapatang ito, kaugnay yung pagiging lahi ng amang Abraham. Kaya, napabilang tayo dun sa mga bituin, <laughs> dun sa mga buhangin. Mga kapatid, sa katotohanan, yung kagalakan sa aking puso, kapag, alam niyo, naalala ko to, nung ang inyo po lingkod eh, na bisita sa Boracay. Nakaupo lang ako. Tapos yung mga buhangin, nahayaan ko lang, no, hinahawakan ko, tapos inaano ko, nilalagay ko sa paa. Tapos habang tinitingnan ko yung buhangin, sabi ko, gaganda. Alam niyo po yung buhangin pala sa Boracay, by the way.
Pwede po kayo maglakad ng walang tsinelas. Kahit matindi ang sikat ng araw, hindi po kayo mapapaso. Napakagaling po. Uh, ayon doon sa nag-orient sa akin patungkol doon sa mga buhangin sa Boracay. Hindi daw po yun buhangin. Yun daw po ay mga coral na ang ginagawa niya, imbis na i-reflect niya yung init, kumbaga lalabas galing sa kanya, di ba po, yung mainit yung sikat ng araw. Tapos, i-reflect niya. So, iinit. Hindi po ganun ang buhangin sa Boracay. Kapag nainitan siya, kinukuha niya lang yung init. <laughs> Ang galing. No? So, walang, walang, hindi ka maiinitan. Kahit maglakad ka ng nakapaa, okay na okay. Okay, so, na daan tayo dyan dahil doon sa buhangin. So, I was thinking, ganito karami. Sabi ko, eh, isang, di ba isang, isang dalampasigan lang ang Boracay. Eh, sa katerban dalampasigan. Kaya alam niyo po, tayo nagpapasalamat sa Panginoon at umaasa dun sa pangako ng Diyos na isang bilyong kaluluwa tatanggap sa ating Panginoong Hesu Kristo dito po sa huling panahon. At ito pong ginagawa nating pananalangin. Simula po ngayong araw na ito, ating aangkinin ang isang bilyong kaluluwa para sa ating buhay. Mga kapatid, mainam din kung tayo'y makapagtatag ng altar sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya, sa ating mga tahanan. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng hagdan akyat sa langit upang ibaba ng Panginoon sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga anghel ang tugon sa ating panalangin. Lalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sila. Kami po'y nagpapasalamat sa katotohanan ng inyong salita. Kami po'y nagpapasalamat sapagkat ang aming kaunawaan ay patuloy mong dinaragdagan. At dahil sa aming pagkaunawa, nagiging dahilan nito upang tunay, tumibay at yumabong ang aming pananampalataya. At sa oras na ito, kami po'y nagpapakumbaba Humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na hindi namin ganap na naunawa ang iyong kalooban. Ang aming hiling tunay, ang iyong Santong Espiritu ang patuloy na magkaloob sa amin ng kaliwanagan, kaunawaan, upang aming maganap ang iyong dakilang kalooban. Aming dinudulog sa iyo yung aming mga kapatid na nagkakaroon ng kahirapan sa pagdulog at paglapit sa iyo. Yung mga kapatid namin na minsan nang naglingkod sa iyo, ngunit tumalikod sa kadahilan ng sila'y nagkasala at sa kanilang pag-iisip, wala na silang karapatan sapagkat tunay ang iyong kabanalan, ang Diyos, ay ganap nilang nauunawa, nagiging dahilan kung bakit ang kanilang puso at kaisipan ay nagtataglay ng pagdududa kung marapat pa ba silang dumulog sa inyong banal na trono. Aming panalangin, Panginoon, nung sila'y naglilingkod sa iyo, hayaan mong ibalik ang alaala ng pagsunod at pagganap sa iyong nais sa ganitong paraan. Panginoon, sila'y maliligtas at minsan pang lalakad sa iyong dakilang kalooban. Ama, amin din po idinudulog sa iyo ang bayan ng Talakag, ang aming panalangin, magkaroon ng kaunawaan at pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. Maging dahilan kung bakit maitatag ang altar ng aming manunubos mula sa pag-ibig, pagkakaisa na iyong ginanap sa kanila. Ang aming pananampalataya ng fire of revival will fall upon Talakag in Jesus' name. Hayaan mo po, ito'y dumalo sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Manila, Pampanga, pati na sa kasalukuyan ang mga bayang ito, Panginoon, ay binabaha at nangangailangan ng pagkilos at pagtulong. Hiling namin ang iyong Santong Espiritu ang siyang magkaloob ng karunungan sa aming mga lingkod bayan upang tunay maganap nila ang iyong dakilang kalooban. Lord, dasal din namin ang kaunlaran na maging pamamaraan upang maisalin ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao sa ganitong paraan.
Magaganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang iyong pangunguna sa aming mga taga-panguna, Lord God, kay President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, military, police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. At Lord, aming idinudulog sa iyo yung recent na ibinaba ng Supreme Court patungkol sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ang aming panalangin, hindi ito magdulot ng pagkakabahabahagi, bagkus aming idinadalangin ang karunungan na nagmumula sa iyo upang maipaunawa sa bayan ang katotohanan ng desisyon. At sa pangalan ni Jesus, ang aming hiling tunay Ama, maitatag ang pangalan ng aming Panginoong Hesus Kristo sa aming bayang Pilipinas. We also pray, Panginoon, sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig na daigdig. Ikaw pong gumabay, mag-ingat, magtanggol, at magkaloob ng anointing para kanilang ideklara ang iyong naisin sa lugar kung nasaan sila. We also pray, Panginoon, sa aming mga O F Ws na tinawag bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila isumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. So we also pray, Panginoon, sa aming mga training agencies katulad po ng May Lifeline, Asian Centers for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw pong magkaloob ng lahat ng pangangailangan upang tunay masunod at maganap ang iyong dakilang kalooban. We also pray, Panginoon, sa aming mga bansa na tutunguhin upang manalangin, madumulog at magpakumbaba sa iyong banal na harapan. Father, we pray for Vietnam, for Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, ang aming panalangin, ang iyong kaluwalhatian ang magbalo Kung saan mo man ibaling sa pangalan ni Jesus. Aming pananampalataya, Ama, ikaw po patuloy na kikilos sa aming bayang Pilipinas sa kasalukuyan, Lord God, na dumadaan kami sa mga bagyo. Lord, ang aming panalangin ang pag-iingat at ang pagbabantay sa lahat na pinaghirapan at pinagpaguran ng iyong mga anak. At ang aming panalangin tunay, magtagumpay ang iyong mga lingkod sa kapamaraanan sa iyo nagmumula. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of His. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house with parking, with an opinion, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so he declared, God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.